Guys, dati marami ditong gamit, di ba tayo, no? Daming gamit. Ngayon, wala na yung wala nang gamit niya at inanod na ng dagat, nasira na. Tapos yung tali na yon, yun na naging ano niya, pinakaparang gamit niya para makapunta lang siya sa taas. Oo nga, nabalitaan ko yung gamit niya nauubos eh.
Nasa sir, kulang lahat ng sir eh.
Ah. Kaya nung tinignan ko kayo nakaraan.
Sir, yung mga gamit, nabulin ko po sana.
Ah?
Kasi napatingin ako dito sa dingding eh.
Hmm.
Pag ganyan kasi ginanon. Lahat eh.
Oo nga, eh, grabe dito. Oh. Nakita ko yung mga ano nyo rito eh, mga tagdo, mga gamit nyo. Nasa lapag na yung iba, nandun na sa baba, nung bagyuhan. Sobrang lamig din no kapag ano. Sobrang lamig.
Oo. Hindi ko pala babalik yun. Sir, eh, balik ko na.
Naibalik niya na. Ito.
Oo, lalagyan ko na lang dito sa bukas.
Yan. Itong bagyo lang guys, talagang grabe yung sinapit ng bahay na to. Talagang nakita nyo yung bubong umangat. Tapos yung laki ng alon nandito lang oh. Halos hanggang dito guys yung alon guys. Pag sumalpok yung alon dito sa may pinakagilid niya, talagang pati bato madadali eh. Tapos ang ginawa, paano ka nakaakyat papunta dito sa taas? Sa? Ah, sa lubid ayun guys. So, tingnan nyo guys. Dito siya nung nakaraan. Ito yung bali yung bangka ng tito ko diyan nakalagay. Tapos hanggang dito yung tubig niya. Tapos dito, halos umaabot dito sa taas yung mismong ano, mismong alon na sobrang lakas talaga. Tapos talagang tinatabi namin dito yung mga bangka. Eh si tatay na andito siya sa baba. Ngayon, dahil nga medyo matanda na rin kasi si tatay eh, kaya medyo ano na rin yung tuhod niya. Hindi siya talaga makaakyat kasi sobrang talaga lakas ng alon. Tapos yung bahay niya, sobrang lakas din ng hangin. Ito yung mga, nakita niyo yung mga ano yan. Yan, galing sa bahay niya. Yung mga gamit niya rito guys, dati marami ditong gamit, di ba tayo no? Daming gamit. Ngayon wala na yung wala nang gamit niya at inanod na ng dagat, nasira na. Tapos yung tali na yon, yun na naging ano niya, pinakaparang gamit niya para makapunta lang siya sa taas. Yan. Grabe talaga yung ano guys, yung sinapit ni tatay rito. Kaya buti na lang may ano, may kakilala kami sa taas na tinulungan siya. Pero tay, kailan kayo nakalipat dito ulit?
Sa hapon.
Ah, kahapon na kayo nakalipat. <laughs> Anong pangalan niyo ulit, tay?
Jojo.
Pa?
Jojo.
Jojo Montano.
Montano.
Ah, yan po si Tatay Jojo Montano. Ah, yan po, bali siya po yung tumutulong sa amin kapag babara na dito yung tito namin. Siya yung tumutulong, tapos binibigyan na namin siya ng isda. Kasi siyempre, tumulong siya sa amin. Saka napakabait po ni tatay. Hindi na niya kaya, pag nakita niya si tito, bumababa na talaga siya. Napakabait. And guys, talagang grabe yung sinapit ng ano niyo, ng Bahay. Pero salamat na lang sa Panginoon dahil kahit nasira yung bahay, may blessings pa rin na buhay ka pa. Ang pinakamahalaga kasi yun, yung buhay ka pa. Sabi nga nila, di bali marami kang problema, wala kang masyadong matirhan, basta kahit may kunting ano ka lang, bubong or kunting sahig na may pwede ka masilungan. Yan. Napaka blessings pa rin na buhay ka, di ba? Tay, buhay at may nakakain tayo. Wag po tayong mahiya na maging mahirap. Wag po tayong mahiya na wala tayong masyadong makain sa isang araw, isang beses, dalawa lang. Ang laging tatandaan, ang Panginoon laging nakasuporta yan, laging nakatingin sa atin, ang hindi lang natin alam, hindi natin masyadong nararamdaman dahil sa sobrang dami ng problema natin. Nandyan lang siya para magbigay ng blessings. Kaya siyempre, ito si tatay, napansin niyo na, kahit nakatanda na, ilang taon na kayo, tay? 61, o 61 na, pero nakakababa pa yan, nakakatulong pa sa bangka. Kaya yung health ni tatay, yan ang pinakakailangan niyang alagaan.
Ano lang talaga.
Panginoon lang talaga yung pinaka sandalan natin sa araw-araw. Nakita ko si tatay na nandito na. Kaya natuwa ako eh, nakabalik na siya rito eh. Nakaroon talaga, naawa kami kay tatay dahil sabi ko, tulungan namin, di rin namin alam kung paano namin tutulungan, sobrang lakas ng alon eh. Kahit kami, balik kami. <laughs> Pero yan, nandito naman si tatay, thanks God na nandito na siya. Yan nyo tay, babalik ako rito para do sa, ano, balik kahit pa paano, magbibigay ako pang kain natin, di ba? Kahit dito na magmerenda eh. Yan guys, abangan nyo yung susunod na video ko na babalikan ko si tatay. Yan. Sa totoo si tatay kasi napakabait nito, sobra. Okay, sa mga anak po na may mga magulang na katulad ni tatay, alagaan nyo po yung mga magulang nyo. At huwag nyo po silang pababayaan. Yan. Pero may pamilya pa kayo dito, tay?
Layo-layo pa ang anak ko lang dyan. Kaya
Ayun, may anak pa pala si tatay rito sa taas. Kaya ko lang din nalaman na may asawa na daw. So kahit pa paano, at least nakakaraos naman si tatay. Kaya tay, babalik ako rito, babalikan ko kayo.